Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Abril 17, 2025, Kanlurang Yemen, isang kakaibang init ang lumitaw sa radar console ng mga Houthi. Mabilis, mataas at tahimik. Inakala ng mga operator na isa itong drone, isang normal na pagharang. Inarmasan nila agad ang dalawang Sayad missiles, nag-lock on at naglunsad. Pero ang tinarget nila ng gabing iyon ay hindi drone, kundi isang B-2 Spirit, ang lihim na espada ng US Air Force, isang flying wing na dinisenyo para halos hindi makita ng radar kahit ng pinaka-advanced na sistema. Hindi mo makikita ang isang B-2 bomber maliban na lang kung gusto nitong makita. At nang gabing iyon, hindi ito nagpakita. Lumipad ang mga missile, pero ang B-2 ay matagal nang nakaalis bago pa man sumapit ang mga ito sa tamang altitude. Hindi ito tinamaan, hindi rin nasira, basta na lang naglaho. Habang ang mga Houthi ay nagtataka kung ano ang nangyari, tuloy-tuloy na nagpadala ng live reconnaissance data ang B-2 papunta sa Diego Garcia, kalahati ng Indian Ocean ang layo. Ang nakita ng B-2 ng gabing iyon at ang ibinahagi nito ang magsisindi ng isang paghihiganti na hindi handa ang mundo. Ito ay hindi isang karaniwang strike operation, hindi ito drone swarm, hindi rin destroyer na nagpapalipad ng warning shots. Ito ang sandaling nag-trigger ng isa sa pinaka-eksaktong at pinakamapinsalang airstrikes sa kasaysayan ng US military. Pero ito ang simula, ang sandaling nagkamali ang mga Houthi sa pinakamasamang paraan. Pinaputukan nila ang maling sasakyang panghimpapawid. At ang tugon ng Amerika, hindi lang eksakto, personal pa. Pagkalipad ng mga Sayad missile, dihado na agad ang mga Houthi. Akala nila ay US MQ-9 Reaper drone ang tinatarget nila, isang karaniwang tanawin sa baybayin ng Yemen. Ang hindi nila alam, ang binabantayan nila ay isang stealth bomber sa aktibong misyon at binabantayan din sila nito. Mataas ang lipad ng B-2, nakabalot sa material na sumisipsip ng radar signals at hugis na nagpapatalbog sa electromagnetic waves. Dumaan ito sa Red Sea airspace nang walang ingay, halos hindi makita, parang multo, pero isang iglap may kaunting ping sa radar. Nagbukas ito ng oportunidad sa mga Houthi at agad nilang sinunggaban mula sa isang nakatagong SAM site sa gilid ng mabatong burol malapit sa Al-Huda, dalawang surface-to-air missiles ang pinakawalan. Ang threat receiver ng B-2 ay bahagyang tumunog, hindi na kailangan ng bomber na bumagsak o magtago. Kumilos lang ito, nag-deploy ng countermeasures at hinayaan ang kanyang stealth na gawin ang tungkulin nito, maglaho, nawala ang lock ng missiles, walang sumabog, walang contact, pero naitala ng mga sensors ng B-2 ang lahat, ang mga vektor ng paglulunsad, infrared signature ng mga missiles, ang mga trajectory at pinakamahalaga, ang eksaktong lokasyon ng pinanggalingan. Mula Diego Garcia, pinroseso agad ang data. Sa loob ng ilang segundo, natukoy ang site, Naplano ang paligid at nakita ang thermal signatures ng karagdagang kagamitan. Hindi ito isang isolated threat. Ito ay bahagi ng isang mobile launch network. Habang ang mga Houthi ay nagsisikap na mag-reposition, buo na ng US Air Force ang telemetry profile ng site. Dito nagbago ang lahat. Karaniwan pagkatapos ng misyon, mag-a-upload ang eroplano ng data at hihintayin ang utos ng ground command. Pero ngayong gabi ay iba. Ang Spirit ay hindi lang para sa reconnaissance, fully armed ito. May dalang GBU, 57 massive ordnance penetrators at JDAMs na sadyang para sa hardened underground targets. Hindi na kailangang maghintay. Ang order, immediate retaliation. At kapag gumanti ang isang B-2, walang babala, walang ingay, walang fanfare. Tahimik itong nagbago ng kurso. Isang maliit na pag-ikot sa timog, sapat para maipasok sa tamang anggulo ang target. Habang abala ang mga Houthi sa paghanap sa himpapawid, ang B-2 ay nakalock na sa GPS coordinates. Lumipad ang unang pares ng JDAM bombs. Walang tunog, bumulusok sa target sa loob ng isang metro ng designated point, isang hub ng kagamitan sa likod ng camouflage bunker. Sumabog agad, nag-spark ng secondary explosions, hindi pa natapos, dalawang bomba pa ang sumunod, tumarget sa hardened underground shelter. Pinaghihinalaang command center o munisyon. Ang 5,000 pound penetrators ay dumurog sa mga bunker mula sa unang pagpapaputok ng mga Houthi hanggang sa huling pagsabog, wala pang 15 minuto ang lumipas. At ang B-2, papalayo na, pataas sa kanluran, muling nawala, mission complete. Hindi para ipakita, para umatake. Ang paglipad ng B-2 sa ibabaw ng Yemen ay hindi para mag-display, kundi para sa malalalim na strike na hindi kaya ng karaniwang air support. At kahit 2025 na, gulat pa rin ang mga kalaban dahil kahit ilang dekada na ang pag-upgrade sa radar technology, ang B-2 Spirit ay nananatiling halos hindi nakikita. Ang kasunod na pag-atake, habang ang mundo ay nag-aabang ng opisyal na pahayag ng US, walang dumating, walang press conference, walang yabang. Ang tanging ebidensya, satellite images ng naglalagablab na mga terminal ng Ras Isa, heat maps na nagpapakita ng pagkasira ng buong fuel complex. Hindi lang ito basta pagsabog, ito ang muling paghubog ng buong battlefield at mula noon, ang susunod na galaw, hindi na sa Houthis, isang maling pagpapaputok ng missile at binago nito ang buong equation mula sa simpleng reconnaissance mission na uwi ito sa isang 6 na minutong demonstrasyon ng modernong digmaan, mabilis, eksakto at malupit na bakbakan. At ngayon, bawat radar ping, bawat kakaibang galaw sa Yemen, nangangahulugang posibleng may kasunod na airstrike bago pa sila makagalaw.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.